Magandang gabi, kapatid. Kumusta ka? Marahil katulad ng iba, nararanasan mo rin ang mga gabing mahirap makatulog. Yung kahit pagod na ang katawan, gising pa rin ang isipan. Paulit-ulit ang mga iniisip, bumabalik ang mga alalahanin, at tila walang kapahingahan ang puso. Ngunit ngayong gabi, hayaan mong lumapit tayo sa Diyos. Siya ang tanging makapagbibigay ng tunay na kapayapaan. Sa piling niya, ang pusong balisa ay nagiging panatag at ang isip na magulo ay nagkakaroon ng katahimikan. Ang kanyang yakap ay nagbibigay ng kapanatagan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kaya kapatid, isantabi mo muna ang lahat ng iniisip. Isuko natin sa Diyos ang bigat ng ating puso at hayaang siya ang magbigay ng pahinga at mahimbing na pagtulog. Halina, sabay tayong manalangin. Panginoon kong Diyos, narito po ako sa gabing ito, gising at hindi mapakali. Habang tahimik ang paligid, ang aking isipan ay puno ng mga alalahanin at pangamba. Paulit-ulit ang mga tanong, bumabalik-balik ang mga iniisip, at hindi ako makahanap ng kapahingahan. Ngunit Panginoon, naniniwala akong sa iyo lamang ako makakatagpo ng tunay na katahimikan. Ama, alam mo ang bigat ng aking puso. Alam mo ang lahat ng iniiyakan ko sa aking isipan at ang mga bagay na kinakatakutan ko. Maraming bagay na hindi ko kayang kontrolin. Maraming sitwasyon na hindi ko hawak. Kaya ngayon, isinusuko ko sa iyo ang lahat. Hayaan mong ikaw ang maghari sa aking puso ngayong gabi. Panginoon, turuan mo akong magtiwala. Palitan mo ng kapayapaan ang aking mga alalahanin. Palitan mo ng pananampalataya ang aking mga pagdududa. At palitan mo ng kapanatagan ang aking mga takot. Pawiin mo ang lahat ng gumugulo sa aking isip at hayaan mong ang iyong mga salita ang maging awit ng kapayapaan na nagpapatulog sa aking kaluluwa. Sinabi mo sa iyong salita, inihahandog mo sa iyong mga minamahal ang mahimbing na pagtulog. Awit isang daan dalawamput pito, talata dalawa. Panginoon, iyan ang aking dalangin ngayong gabi. Naway madama ko ang iyong yakap at ang iyong pag-ibig na nag-aalis ng lahat ng pangamba. Ingatan mo rin po ang aking pamilya at ang aming tahanan.
Naway ang buong gabi ay maging ligtas at mapayapa sa ilalim ng iyong banal na presensya. Salamat, Ama, dahil alam kong hindi mo ako iniiwan. Kahit sa mga gabing hindi ako makatulog, ikaw ay nariyan, nagbabantay at nagbibigay ng kapanatagan. Salamat sapagkat sa iyo may pahinga ang aking puso, kahit hindi pa ako makatulog. At salamat sapagkat bukas, isang bagong araw na puno ng pag-asa ang aking sasalubungin. Panginoon kong Hesus, narito po ako sa iyong presensya ngayong gabi. Pagod na ang aking katawan, ngunit ang aking isipan ay gising na gising, puno ng mga iniisip, alalahanin, at tanong na paulit-ulit na bumabalik. Lord, hirap akong makatulog. Parang walang kapayapaan ang aking puso, at tila ba wala akong makuhang pahinga. Ngunit alam ko, Panginoon, na Ikaw lamang ang makapagbibigay ng tunay na kapahingahan. Sabi mo sa iyong salita, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Kaya ngayon, lumalapit ako sa iyo ng may kababaang loob at isinusuko ko sa iyo ang lahat ng gumugulo sa aking isip at lahat ng bumibigat sa aking puso. Panginoon, patawarin mo ako sa mga oras na mas pinipili kong akuin mag-isa ang lahat ng problema kaysa ipagkatiwala sa iyo. Tulungan mo akong magtiwala. Tulungan mo akong iwan ang lahat ng alalahanin sa iyong paanan at huwag nang panghawakan pa. Palitan mo ng kapanatagan ang aking pangamba. Palitan mo ng katahimikan ang aking pagkabalisa. Ngayong gabi, Panginoon, hinihiling ko na balutin mo ako ng iyong presensya. Yakapin mo ako ng iyong pag-ibig at hayaang maramdaman ko na hindi ako nag-iisa. Ikaw ang aking pastol na hindi natutulog, kaya't kahit ako'y walang kapahingahan, alam kong ikaw ang nagbabantay. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong proteksyon para sa aking pamilya. Ingatan mo kami sa buong magdamag. Huwag mong hayaang may anumang kapahamakan na dumapo sa aming tahanan. Balutin mo kami ng iyong banal na kapayapaan at biyaya. Ama, bigyan mo ako ng kapangyarihang mapakawala ng mga iniisip na hindi ko hawak. Turuan mo akong huminga ng malalim sa iyong presensya at maranasan ang katahimikan na nagmumula sa iyo lamang.
Hayaan mong ang bawat tibok ng aking puso ay maging paalala na ikaw ang may hawak ng aking buhay at wala akong dapat ikatakot. Salamat, Panginoon, dahil kahit hindi ako makatulog agad, alam kong naririnig mo ako. Salamat dahil ikaw ang nagbibigay ng kapanatagan na hindi kayang ibigay ng mundo. At salamat dahil bukas, isang bagong araw na puno ng pag-asa ang aking sasalubungin. Sa iyo ko po isinusuko ang lahat ng bigat ng aking puso at sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking pahinga. Ama naming Diyos na mapagmahal, heto po ako sa iyong harapan ngayong gabi. Ramdam ko ang bigat ng aking katawan, ngunit hindi matahimik ang aking isipan. Paulit-ulit na bumabalik ang mga alalahanin, takot, at mga bagay na hindi ko hawak. Lord, hirap akong ipikit ang aking mga mata dahil puno ng kabalisahan ang aking puso. Ngunit ngayong mga oras na ito, pinipili kong lumapit sa iyo. Ikaw lamang, Panginoon, ang makapagbibigay ng kapayapaan na hinahanap ko. Ang mundo ay puno ng ingay, ngunit ang iyong presensya ay nagbibigay ng katahimikan. Ang aking mga alalahanin ay mabibigat, ngunit ikaw ang aking sandigan. Panginoon, tinatanggap ko na hindi ko kayang akuin lahat. Kaya ngayong gabi, ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking iniisip at kinatatakutan. Isinusuko ko sa iyo ang lahat ng hindi ko kontrolado at nagtitiwala akong ikaw ang hahawak ng lahat ng ito. Sapagkat alam ko, Ama, na ang iyong mga plano ay mas mataas at mas mabuti kaysa sa aking naiisip. Jesus, yakapin mo ako ng iyong pag-ibig. Palambutin mo ang aking pusong balisa. Hayaan mong ang iyong mga salita ang maging himig na magpapaantok sa aking kaluluwa. Bigyan mo ako ng kapahingahan na hindi lamang para sa katawan, kundi para rin sa aking puso at isipan. Ama, itinataas ko rin ang aking pamilya. Ingatan mo kaming lahat sa gabing ito. Balutin mo kami ng iyong banal na proteksyon at hayaang maging ligtas ang aming tahanan sa anumang kapahamakan. Salamat, Panginoon, dahil kahit sa mga gabing mahirap matulog, hindi mo ako pinapabayaan. Salamat dahil ikaw ang Diyos na laging nariyan, nakikinig at umaakay.
At salamat sapagkat alam kong bukas may bagong pag-asa at bagong lakas na darating mula sa iyo. Ngayon, Panginoon, pinipikit ko ang aking mga mata at isinusuko sa iyo ang lahat ng aking iniisip. Ikaw ang aking kapahingahan. Ikaw ang aking kapayapaan. At ikaw ang aking tanging kailangan. Sa pangalan ni Jesus, na aking tagapagligtas at kapayapaan, ako'y nananalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen! Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.